So, ayan na siya. Kumukulo na siya kabayan. Tubig. So, what's up kabayan? Ito po yung binili kong pantalon sa online. Size thirty-two yung bewang nito kabayan. Straight cut siya. Pero ang ginawa ko, pinabaston ko at pinabawasan ko kasi medyo mahaba siya sa akin. So yun, sixty pesos lang yung bayad natin sa pagpabaston. At gusto ko kasi na baguhin yung kulay niya dahil hindi ko gusto yung kulay. Gusto ko siyang gawing navy blue or yung patingkarin ko yung kulay niya kasi medyo light eh. Parang halata na mumurahin lang siya. Local ba? So yun, gagawin natin dito kabayan, i-jobos natin ito. So kabayan, ito nga pala yung jobos na gagamitin natin. Ang brand niya is Durasmooth. Gusto ko sana yung Venus kasi parang mas maraming gumagamit ng Venus eh. Kaya lang wala kasi dun sa tindahan na binilhan natin. Kaya okay na din siguro yung Durasmooth. Yun, gagawin natin siyang dark blue. Although walang nakalagay dito dark blue. Kaya ginawa ko, gagawin natin apat para makuha natin yung gusto nating kulay. So, tetestingin natin to kabayan. So, gagamit tayo ng mahiwagang kaldero. At papakulo tayo ng tubig. So, wala pa po itong laman kabayan. Kasi meron na akong tubig na pinakulo sa heater. So, itatransfer ko siya dito para mas mabilis ang pagkulo nito. So, konting gamit na lang natin ng gasol. Kunin ko lang muna. So, eto, buhos na natin dito. Yun. So, isang puno, isang puno dito. So, gagawin natin, gagawin natin, ano, gagawin natin dalawang puno dito sa heater. Kasi parang kulang pa yung isang puno dito. Hindi masyadong mailulubog yung pantalon. So, kuha pa tayo ng isa pa. Iyo. Init. So, ito na, lalagay na natin yung isa pa. Puno siya.
Yun. So, puno na siya. Napuno na siya. So, yung mga nakikita ko dito kabayan, ang ginagawa lang nila, ilalagyan lang nila ng asin. So, ako, gusto ko siyang lagyan ng suka, ay ng kalamansi. Kaya lang wala na akong kalamansi, kaya gagamit tayo na ng suka. So, bumili ako ng suka, maliit lang na pouch lang na suka. Siguro kalahati nito. Ihahalo ko dito sa kaunting kalamansi. Kasi, kakaunti na lang yung kalamansi ko. Kaya, kulang na. Kaya, suka ilalagay ko. At, dahil hindi naman ako gumagamit ng suka, at totoo lang, parang inisip ko, ibuhos ko na lahat. one hundred milliliters, milliliter yung dami nito. So, ilalagay ko na lahat. Diba? So, ilalagay na natin lahat. Kasi dalawang, dalawang, ano naman yun eh, dalawang litro ng tubig. So, dalawang litro ng tubig, ayan. Tapos, gusto ko na din ilagay yung asin. So, ilalagay ko na yung asin dito para pagsasama-samahin na natin lahat. So, ilalagay ko na yung apat na kutsara. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na kutsara ng rock salt. Haluin natin, mix natin. Wow. So, kabayan, napakasarap ng ating uh, niluluto for today. Siguro naman eh, magugustuhan to ng bisita ko. Kita na natin. So, ayan, kumukulo na din yung tubig. So, nilagay na natin. Nilagay na natin yung dyobos. Bali, apat na dyobos ang nilagay na natin. Haluin natin. Ayan siya, oh. Kulay violet. Lalagay na natin yung tinimpla natin. May suka at may asin. At meron din syempreng kalamansi. Nilagyan ko siya ng kalamansi pero kokonti lang yung kalamansi nilagay ko. Kung magiging maganda ang kalalabasan, makikita nyo magi-, naging maayos. So, pwede nyo rin gawin, kabayan. Wala tong kinalaman sa travel vlog or sa charity vlog. Wala lang, trip ko lang siyang, trip ko lang siyang gawin. Trip ko lang siyang maging content. Yung iba, eh, nagtatanong kung paano maggamit ng dyobos, hindi rin nila alam. Kaya, eto. So, ayan na siya, kumukulo na siya, kabayan. Sasali na natin siya dun sa timba, yung pagjojobosa natin. Mainit.
Lubda natin yung pantalon. Kailangan natin ng tong. Oh, mainit. Oh, ay, oh. Mainit. Ayan, mainit pa, umuusok pa. Babanlawan na natin ng isang banlaw. Ayan, mainit pa. Ayan, hindi naman siya amoy suka. Okay. Kanina, habang nilalagay ko siya sa mainit na tubig, amoy suka. So, ayan na yung kulay na gusto natin. Dark blue. Sana dark blue din siya pag natuyo. Yung gusto kong kulay, sana makuha niya. So, hintayin natin siya kabayan, matuyo. So, kabayan, eto na po yung ating ginubos na pantalon. Ayan na siya. So, maganda yung kulay. Naging dark siya. Naging dark blue. At mga ilang labahan to, babalik din siya sa dati. Pero okay lang. Jujubos natin ulit. So, ayan. Maganda yung kinalabasan ng kulay niya kabayan. Kasi okay siya. Nakuha niya yung gusto kong kulay.